Hi guys! For today's vlog, ang gagawin natin ngayon ay i-review ko itong AirPods 3 na binili ko. So, unang-una sa lahat, bakit nga ba ako bumili ng AirPods 3rd generation? Well, wala naman talaga akong balak bumili. Kaya nga lang yung kaopisina ko, kita kong gumagamit siya nung <laughs> AirPods 3. Na-curious ako, tapos hiniram ko. Tapos, nag-play siya ng music, pinakinggan ko yung tunog. Natuwa naman ako dun sa tunog. <laughs> And lo and behold, eto na ako sa Lazada, nagpipipindot at umu-order ng AirPods 3. So, yun yung pinakang kwento dito. In short, budol find siya. So, pakita ko lang sa inyo yung kahon niya. Dito nga pala ako ngayon sa kwarto ko. So, ito yung kahon niya. So, ano nga ba yung laman ng kahon ng AirPods 3? So, buksan lang natin. So, pag binuksan natin yan, meron lang siyang parang user guide. As you can see, designed by Apple in California. So, pag binuksan natin yan, medyo mahirap. Medyo pagpasensyahan nyo na yung boses ko kasi namamalat Pasko kasi. Ewan ko kung anong nangyari. So, sa loob nung user guide, makikita mo yung manual. Tapos, meron din itong, ano ba to? Iba-ibang language ata to. Yun, hindi ko naman binabasa yan. Tapos, dito sa bandang loob, meron din siyang libreng wire. So, that's about it dun sa kahon. So, sa mga nagtatanong kung paano ikabit itong AirPods 3 or AirPods 3rd generation sa mga Apple device, sobrang dali lang. Dito natin i-testing dun sa iPad ko. So, pagkakuhang pagkakuha mo sa kahon, pag nilapit mo siya dun sa device and binuksan mo siya, parang ganito, madedetect na agad ng Apple device yung AirPods. Kung makikita nyo, itong dalawang earphones ay fully charged pa kasi kanina ko pa siya hindi ginagamit. And then, itong mismong case na to is chinarge ko siya. So, parang Yung case serves as the portable charger niya. Parang meron siyang battery sa loob. So sa mga nagtatanong naman regarding sa sound quality ni AirPods 3rd generation, masasabi ko na okay naman siya. Meron kasi siyang noise cancelling. So talagang pag naka-on yung earphones, tas nakikinig ka ng mga music, ganyan, kahit may nagsasalita talaga dun sa tabi mo, hindi mo talaga siya makikinig. I mean, hindi mo talaga mapapakinggan yung nagsasalita hanggat hindi ka niya kublitin. Ganun katindi yung noise cancelling nito. Kaya sobrang, in terms of noise cancelling, happy-happy ako sa kanya. Which is yun naman yung gusto ko para alam mo yun, iwas distraction pag nag-work, ganyan, may kausap. In terms of sound quality naman, okay na okay. Pag nilakasan mo yung volume, tas nanonood ka sa Netflix, ganyan, mga movies, series, tapos malakas nga yung volume, parang nasa sinehan ka na rin, parang surround sound. So, overall, sobrang happy ko na nakabili ako ng ganito. So, in terms of battery life naman ng AirPods, based on my personal assessment sa araw-araw na paggamit sa kanya, I think it can easily last you a full day of use, lalo na yung sinabi ko kanina na parang yung case niya serves as the battery pack niya. So, parang portable charger na rin lang yun. So, kahit gaano kakatagal makinig sa music, manood ng videos, kayang-kaya niyang mag-last ng buong araw. So, hindi ka talaga matatakot lumabas na kahit wala kang dalang charger. So, okay na okay yun. Plus points din yun para sa akin. So, yun lang ang isi-share ko for this week. Next week, magta-try ulit akong mag-come up ng panibagong something na isi-share sa inyo para naman mabuhay tong YouTube channel ko. Yun lang. So, this has been Junel. See you on my next vlog. Thank you!